Naghahanap ka ba ng isang maaasahang tagabigay ng serbisyo sa pagmarket ng email sa maramihang dami at hindi sigurado kung aling mga serbisyo ang pipiliin para sa paglago ng iyong negosyo? Huwag mag-alala, ngayong araw sasabihin namin sa iyo ang nangungunang lima sa mga tagabigay ng serbisyo sa pagmarket ng email sa maramihang dami. Ang mga serbisyo sa maramihang email ay parang malaking mailbox para sa pagpapadala ng maraming emails ng sabay-sabay. Tinutulungan nila ang mga negosyo at mga grupong makipag-usap sa maraming tao sa isang click lang. Para itong pagpapadala ng isang mensahe sa isang malaking grupo ng mga kaibigan, customer, o tagasunod ng hindi tinatype ang bawat email isa-isa. Numero 1, SMTPget.com na may user-friendly na interface, abot-kayang plano sa pagpresyo, at isang malawak na hanay ng mga template ng email. Isa itong magandang pagpipilian para sa maliliit na negosyo na nagsisimula pa lang sa email marketing. Narito ang ilang mga tampok na ibinibigay ng SMTPget.com. Makakuha ng detalyadong sukatan sa mga pagbubukas, pag-click, mga bounce, mga nag-unsubscribe at marami pa. Madaling lumikha at mag-edit ng mga template ng email. Gumawa ng mga template gamit ang aming pinakamahusay na mga kasangkapan sa pagdidisenyo. Maaari kang magsimula sa smtpget.com sa halagang 15 lamang. Unti maghintay, merong isang mas mahusay na pagpipilian. Para sa $185, maaari kang lumipat sa kanilang premium plan number 2B. Nag-aalok ang budget-friendly na platform na ito ng mga advanced na feature ng automation at mahusay na mga rate ng deliverability. Nag-aalok ito ng advanced na automation at segmentation. Number 3, MailChimp, kilala para sa user-friendly na interface nito at matatag na mga feature. Nag-aalok ang MailChimp ng madaling gamitin na mga template ng email, advanced na analytics at automation tool. Number 4, GetResponse. GetResponse ay nag-aalok ng malawak na hanay ng mga feature, kabilang ang email marketing, landing page, webinar, at marketing automation. Chapter Number 5. Aweber. Aweber ay nag-aalok ng user-friendly na platform na may napapasadyang email templates, autoresponders, at subscriber segmentation tools. Para sa karagdagang impormasyon, website smtpget.com at makipag-ugnayan sa amin sa